Diyos. Magkahiusa. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat ng Ginoo God na imong nakita ning mga katawhan, Ginoo God, na naa sa pagkahiusa, Lord, diha sa pagsaulog sa imong adlaw, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, nga kining espiritu, Ginoo, mapadayonon kay Lord sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, Ginoo. Lord, matubay ka sa among taliwala, Ginoo, bisan pa sa among pagpadayon, Lord, sa among buhaton, Ginoo God. Salamat kay Lord sa imong presensya. Salamat, Lord, sa double portion of anointing, Ginoo, nga imong idihog, Lord, sa imong alagad, Lord, nga magadala sa imong pulong, Ginoo, bisan pa, Lord, sa imong alagad sa Ginoo, nga magadala sa lawiton, Ginoo, diha sa mga pagdayeg, Ginoo. Ingon man, Lord, mga katawhan nga niya karon, Ginoo God. Salamat kay Lord sa ilang mga kasing-kasing, Ginoo. Inablihan kanunay, Lord, sa imong pulong, Ginoo God. Salamat kay Lord sa dako nimong pagabuhaton, Lord, sa mga tagsa ka mga kinabuhi karon, Ginoo God. Samtang magapadayon kami diha sa pagdayeg, paghimaya sa imong buhi nga ngalan, Lord. Maghari ka, Lord. Hari ang among mga kasing-kasing, ang among mga hunahuna, Lord. Ug ang among mga mata, Ginoo God, ug ang among mga pagbati, Ginoo, masentro kay Lord diha sa mga pagdayeg kanimo, Ginoo. Tapos ikaw himayaon, tapos ikaw pasinunggan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Hallelujah! Praise God! Hallelujah! Siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dayga siya diha sa mga piyang-piyang sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanan mga binuhat. Dayga ang Ginoo. Amen! Hallelujah! Ako na to, nga kitang tanan binuhat sa Diyos. Hallelujah! Busa mo, dayga sa Ginoo. Amen! Dayga wala ihik-ihik. Praise God! Hallelujah! Akong hatag ang higayon sa mga dumala.
Worship the Lord kung anaa kanato ang mga garbo, mga pride. So let us humble ourselves ug wala tay laing i-exalt, itaas ang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So mga awit na atong daygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Kini Tagalog bago ni sa ato, pero nakabalo ko nga ang uban sa ato familiar ani. Sige, magadayeg ta sa atong buhi nga Dios. Tayo.
Kanimo, Ginoo, ikaw pasidunggan sa ilang mga kinabuhi. Salamat, Lord God, sa imong Ginoong pagpanalangin sa ilang kinabuhi. Bisan pa, Lord God, ang ilang magtutudlo, palagi na, Ginoo, ang iyang kinabuhi usab, O God, nga pinaagi kaniya, O Dios, magampanan niya, Ginoo, ang pag-agak sa mga bata diha sa imong kahimayaan. Salamatan kanamo tanan diha lamang sa gahom sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Naunahan na ta ka, Ban. Ako'y nauna, Ban. Nag-vlog na ka, Ban? Ban, nag-vlog ka?
I want to
Oy.
Wala na po nag-vlog-vlog. Kasi nila sa po.
Thank you. Kani ba? Unsay pangalan na niya? Hi, Van! Hi, Van!
Panginoon, kaunon namin ito, Panginoon, makahatag kabaskog sa among panglawas, Panginoon. I-bless mo, Panginoon, ang mga kamot na nag-andam. Ibalik mo, Panginoon, ang liglig at umaapaw na mga biyaya kahit po sa mga pangailangan nila, financial at materials, Panginoon. Salamat po, Diyos, ikaw magbalik sa kanila, Panginoon, sa nag-aandam, Panginoon. Lord God, tabunan mo kami sa iyong banal at makapangyarihang dugo. Pasalamatan ka in the mighty name of Jesus Christ. We
Dool diri. Bibo sila.